Ba?
Aw.
Ayun.
Ayun, dini oh, dini oh.
Ayan yung baba.
ไปชอบเล่นอะไรแบบนี้
Ayan siya. Nata, nas, nasa taas na po ang dalawang lola.
Kana siya ng murag duwaan oh.
<laughs> Ang lola na dalawa.
Ay, Ginoo.
Nasa taas po. Nag-order po ng ano, ng dalawa lang kami.
Nahimo ko noong isang buo.
Isang dosina. Isang dosina pala kami. Ayan na po.
Welcome back to my vlog. Sa taas po kami ng kalawakan.
Makulimlim lang po ang panahon.
Oh, very good beauty.
Ha?
Oh, nasa tuktok na tayo pala.
Ayan.
Mga gwapa lola.
啊，到 最高最高
La, la, la. Sus, Ginoo, mabagsak bitaw taron ani do.
Uy, ah.
Mabagsak bitaw taron.
Ang liliit na ng mga tao doon, parang ano na, parang langgam. Yung langgam ba na nagkamang, di yung langgam nga naglupad. <laughs>
<laughs> Wala, wala.
Hindi na. Basta na.
May ba kung adto sa kuan dito sa Big Buddha ba?
Mm.
Musakay ta dito kuan kanang ingon ani maabot og murag thirty minutes man siguro ang biyahe adto ang Big, sa Big Buddha.
Mm.
Nakadto na ka? Dili pa.
Wala.
Kaya tayo na niya musakay ta dito sa kaning inani oh, plane.
Ah.
Ay glass di ay glass. So makita na to ng ilalom.
Mm.
Palita.
Big Buddha.
Yeah.
May mga nag-jogging. Oh, kita pa ba? Ang liliit na nila, no?
Hmm.
Lipat nga ako na Eric.
มันจอด อะไร ขึ้น มัน จอดอะไร
零点六的，我有一千点正点零点六，
Kanina gusto ko mo atras ingon sa tao na musakay ta sabay sa ilaha.
Sige lang, mga gwapa man na sila.
为
ไม่มันก็ไม่ได้ ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็เสียวๆนิดนึง
Pastilan.
Pero, ayan. Pataas pa ba to?
เหมือ น สมมติอยู่แบบ
Pababa na?
Pababa na tayo.
ห้อง สูงๆเหมือนกันเหมือนที่ไปปีนังเงี้ยมองลงไปข้าง ล่างอ่ะมันจะรู้สึกแบบใจหาย
Pababa na. Mo maning inani mo tuyo kay para naman makakita tag lupa ko. Wala ayo eh.
Ayun, naging maano pa, malikot tuloy.
Kita makapwesto.
Nakailang ikot na ta?
Isang half pa lang oy.
Ah,
Naka limang minuto man, isang ikot lang.
这搞妓院，
Ay, ay ito aray itong kuan oy, aliwas.
说不定不咋地，一切都不咋地，感觉不是蒙蔽了。
ayan yung aking barko.
Ah, imo na.
Ah,
Mamaya unta dito pakita na ko tong ako ang untang makipag-exchange ng upuan tong dalawa kay pakita na ko tong ako ang project.
Project floor.
<laughs> Project.
Andito na tayo sa pakpak.
Eh? La. Dahil umikot na doon. Wow. Agoy, kayelo naman ang mata sa akong kamera. Oh, naroon diya.
Ano yan?
下的是小雨。
Oh.
Ayan, bumaba na. Ayan. Hmm, sorry. Baba na.
还有两圈。
Kita na yung mga ano. Ayan. Nasa baba na po kami. Okay. First pa lang na?
Yes, one more round.
One more?
Yes. One more round. Bye-bye. Diyan lang muna kayo ah. Dito lang muna kami. Oh. Palit tayo ng upuan sana.
Hawaan natin sila.
Ah. Oo nga. Alis kayo dyan.
Oo nga, oo nga, oo nga. Oo nga. Ayan, paakyat na po kami uli. Pangalawang pataas na na.
Yes. Last na taas na ta.
Tapos dalawang ikot lang pala to.
Malamang kasi sabi five minutes.
Ayan, yung mga ano, yung construction site.
Uy, hala, hindi ko makaadto sa pikas. Yung aking million dollar di.
Yung iyong million dollar.
Yung million dollar na ko diya. Yung aking million dollar diya. Yellow na rabang mata sa akong kamera.
Kita yung, kita yung ano ng, ah, dito na tayo sa tuktok.
Yun.
Ayan, kita yung ano, <laughs> kita yung, kita yung, yung sasakyan lang.
Yun.
Hindi na siya mapaano. Ayun. Ay, beauty, umulan.
Agoy, wala ko'y payong. Tibuak.
Diyos mio, Marimar. Ang dilim ng kalangitan. Ayan.
Tanawa Akala niya mahagip ko sa imong mata, patras-atras ko.
Pero doon sa ano, maliwanag, no? Ayun doon. Ay, I love you.
<laughs> Ay, naku Lord. Nagkuha lang ako ang million dollar ano dyan.
Oh. Bakit kaya umulan? Blessings. It's a blessings.
Yun, yung baso namin na yun.
Ha? Yung baso niyo na nabasag?
Ay, taba. Ano akong pagunit sa ulo.
Oh.
Ay, taba.
<laughs> Yung baso niyo na nabasag?
Mm.
Hala ka.
Ako naubo ako dahil.
Ang daming ano. Yung ano, yung construction site, nasisilip-silip.
อารมณ์ประมาณนี้ไหมคุณ เกส ประมาณนั้น
Silip-silip lang sa camera.
那么多牌子干嘛？
ก็มาเป็น tourist แล้ว
Ang liit na ng ano, oh. Kanina tingalang-tingala tayo dun sa Pinocchio.
Oh.
Yun. Ang liliit, ang liit niya tingnan.
เห็นไหมมาได้แล้วแต่ว่าผัดมาที่ราคาแล้ว
Dili na lang nato dito na kong kamera kay makita man si si maganda.
Kuya, ko na
Makita ba yan sa akong akong imitoy ana kay gamay kita na siya.
Ya.
Niya.
Wala pud manood sa mga pangitaon ka dyan ah.
Nga sa kita gini mong kagandahan din no. Ko nang ganyan ganyan kamera ko so makita na. Pag ano na to baba na ta.
May nakita ako, may nakita ako.
Gi, gikalit og tusok nga kulalamunan ba may gani kinapa ko'y tubig.
Ayun, may nakita. May nakita ako. Yan nakahiga.
Oo gani nag Sumbat unsa na.
Ano yung nakahiga na yan? Sa bubong, huli. <laughs> Ayan siya.
Di ba? Magaling sila eh kaya kahit nasa taas may makita ka pa rin kay nagtikungkong siya oh.
Ah, ayan. Ayun na, ano, ano tawag dito? Yung giniginaw. <laughs>
Hmm. Ayan, o nasa ano na baba na tayo.
Baba na ulit tayo. Last na ba to?
Opo, I think so. Bye-bye na tayo.
Bye-bye you.
Goodbye na yung award.
Mag magbubukas naman yan kung talagang totoo na siya.
Okay. Uy, dumiretso pa. One more round daw.
印印度老太太玩的。
Okay. Isa pa pala.
One more.
Kita mo nga, wala nang laman oh. Atay kayo.
Gisali pa tayo imbis na mag-enjoy ta.
Bitaw, wala noon nag
Paakyat tayo, paakyat.
Hmm. Ayun, nagbaba na sila dito. O, o tara, nagbaba na sila. O, ayun, bumaba na yung mga kasabayan natin. O, dahil tigil na tayo dito.
Hmm.
Anak ng tipaka.
Anak ng tipaklong.
Ano yan? American Express. O, dinha sila mag-show and then may mga tao doon. O,
Hmm.
one sixty daw. O, sige, punta tayo dyan.
Poste, poste yung nilagyan ng tubig, oh.
Oo.
Poste. Nilagyan ng tubig.
Hindi mo ba alam na i-hire ganin ako ka para magbilang ka sa akong mga tao bisig mag, mag ulakbon, magbayad ko kahit kwenta?
Ayan, oh, nagbayaw sila sa poste, oh. Kita dyan, oh. Oh.
Oo.
Isang naka-blue, isang nakadilaw. Oh.
Pero wala ko short dire. Lagot na ning nakapula.
Ano ba? Nga nang apiro niya, niya, niya ka, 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 kakuan siya sa imong storytelling.
Thank you for watching.
<laughs> Sorry po.
打伞了。
Nga, kaning bayanan, libakera.
Hindi masyado.
Hindi masyado.
Laulan na ba yan? Uy, uli na ta.
Eyeshadow.
关键如果是下雨，抢公车就有点
Ah, ah.
Please
怪异
Hawa
comment,
了。
na ron hagi hawa mo bi, hawa mo bi.
subscribe, like, and share. Thank you.
Sa una ba yan, no? Kay kami ray kamilin ba na kami lang sa kay sugod niya karon daghan bang tao.
Ah. Pataas na pataas.
So ini oh, sige sige siya dito murag.